Ayan o. Mm.
Kumain ka kasi.
Slowly. Go to the mouth.
Okay. Tira.
Oh. Ilugon!
Oh, bahala ka na. Wala pa ko nila.
Ilugon.
Power ko. Pay, pay, pay.
Tinae! Uling!
Hindi yung sila pahid ba?
Tirungan! Toyo!
Kilid ba?
Mantika!
Tama na. Butangan ng sugar brown.
Puti nga sibuyas!
Diba?
Bawang!
Sa gamay. O di,
Magic sarap!
sa tuwa to.
Paminta powder! Piti! Linisin! Linisin!
Listen, siyempre.
Biakin!
Bikin sa gitna.
Volleyball niya, sa trahon.
Para tanggal ang paitin.
Ang ta volleyball, volleyball man ta, sa volleyball. Vision trabaho. Ano si pagtira pre takraw, ba way takraw.
Yan ang uh, dahilan ng pait pre, na lasa.
Yan ang alisin.
Baligtarin.
Baligtarin natin ito. Muna pre, subahin pre.
Oh.
Paglatain. Primero latain.
Lamang labas.
Latain muna natin.
Hmm.
Oh.
Hugasin ng maigihin para malinisin.
Oh. Tanggalin mong ubo yan pre. Panington. <laughs> Ay, sili pre.
Tuwa pa si Marvin. Wala akong amigo si Marvin ko, gabi ko kay Itoy.
Gilatan!
Ako Marvin na
Marvin.
Pag imo imo nga ba? Oh, night at three tulog
Palambutin!
Pakuluan sa aromatics.
ako kauban.
Aromat.
Palambutin!
Action ko ni Victor, anak ko ay anak.
Palamutin.
Bago tuhugin.
Wala pa. Oh, wala pa anak. Oh, kung salida pa anak si Victor.
Bangon-bangon.
Oh, mga bang anak anak.
Pakuluan at least mga pila ka minutes, pre, ka-Victorious.
Sa kuha dito.
Palambutin. Estimate na malambot na.
Anak anak ano.
May bisita tayo, ka-Victorious.
Dito dayon.
Paul, hi ka naman dyan.
Namurag ko.
Ang...
No.
Oh, stricto, snabiro. Kuha mo ng bagong uniform mo, Paul.
Oh.
Nasaan mo nakuha?
Kaya
Gapo, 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 gapo.
papanggap ba?
Ayos.
Kita niyo nga labi
<laughs>
na ako ay masaya.
Tuhugin!
Oh.
May naririnig.
Ang sipag-sipag naman ninyong magtuhog.
Siyempre.
Tuhugin.
Hmm. Ito talagang specialty ni kaVICTORIOUS, oh.
Malaking tuhugin to.
Mga
Lamang labas.
mga guys, oh, tingnan niyo, oh. Oh. Ito yung sikreto niya, oh. May lemon pa, oh. Tingnan niyo, oh. Hmm. Yan, oh. Si Matching si Boss Joel kasama ni kaVICTORIOUS. Mga kaVICTORIOUS T V natin, oh. Special talaga ito, oh. Hmm. At napapansin naman ninyo, oh, yung stick niya na ginamit, oh. Hmm. Talagang pulido, oh. Hmm.
Pulido. Pulido ni ano yan.
Pulido talaga. Oh, wag naman.
Ayun oh.
Oh. Kalaban ng mga uh, ibang hayop.
Oh, laki.
Hmm.
Ito, last na to.
Yan, oh, tingnan niyo, oh. Oh. Yan, si kaVICTORIOUS, oh.
Last batch.
Yan. Ah. Oh.
Yan.
Yung mga maliliit. Sayang din ito.
Oh, sayang din yan. Oh. Yan mga kaVICTORIOUS, oh, nakikita naman ninyo, no, kung gaano kasipag itong si kaVICTORIOUS na talagang pinapakita niya yung talento niya, no, sa paghain ng mga iba't ibang mga masarap na mga putahe, no. Kaya nito, no, makikita naman ninyo may mga sikreto si kaVICTORIOUS na nilalagay sa kanyang mga nilulutong mga ulam para mas lalong itong sumasarap. Oh. Simple lang, no, buhay ni kaVICTORIOUS. Gusto lang niya na yung mga kanyang mga followers ay magiging masaya naman, no?
Come. Oh.
Kahit na gaano siya ka-busy, oh.
Kahit na tingnan mo ako. At ang hirap, matatanggap mo ba ako na ako ay...
Wala mo. Ah, oo. Oh.
Ito?
Masaya.
Masaya?
Malang masaya naman, no?
Ah, masaya naman.
Ito yung kanya ding pangwala ng stress, no? Yung minsan may problema siya.
Oo.
So niluluto lang ni kaVICTORIOUS.
Totoo yan mga Victorious, totoo yan.
Oh. Niluluto lang niya, naga oh, naga-barbecue siya. Oh. Tingnan naman natin yung kanyang nilagay na uling, no? Oh, hindi ito basta-basta na uling, no? Made in Mexico ito, yung iba.
Made in Mexico yan.
Oo. Ito yung kahoy, no?
Sige nga, hello.
Hindi basta-basta good.
Waklihin natin eh.
Mga kababayan, no? Hindi ito ordinaryong uling. Kasi tumatagal ito ng sampung oras. Ang uling na ito. Oh. Ah, dandahan niyang nilagay, no? Sa subanan. Yan.
Samantala ng sugbanan.
Oh. Yan. Oh. At nakikita naman ninyo, no, mga kaVICTORIOUS, yung uling niya at yung init niya ay hindi masyado uh, malapit sa kanyang uh, nilagay na tinutuhog na barbecue, no?
Malapit.
Kasi yeah, kasi in-estimate niya yung lakas ng init para iba talagang lasa, no?
Kaka cook gradually.
Pag yung pagkaluto naman, yung init niya ay katamtaman lamang. Okay? Oh.
Ayun, no?
Yan, okay.
Yung taga-pahid natin, sino yan?
Oh.
Yung taga-pahid.
Ito yung original sauce naman, no? At ito talaga si Boss
Wala tayong pangbayad eh.
Yan taga-pahid.
Joel. Oh. At saka ito yung mo, ito yung nagbibigay din ng namnam, no?
Pahid na ito. Pahid na ito siya.
At sarap sa kanyang lagay na barbecue.
Mantika, garlic,
Hmm. Mantika ba, boss? Garlic, mantika, garlic, ka-Victorious, sugar brown, sinang at yung mayroon siyang kalamansi, no?
sugar brown, kunti lang, kalamansi, ah, paminta.
Paminta. At ang talagang Special ingredients ito mga kaVICTORIOUS na nagpapasarap ay yung puso ni Boss Joel na talagang nagtitimpla.
Siyempre.
Yan, may love talaga sa pagluluto. Ito yung nagpabibigay ng, yeah.
With love.
Kasi pag wala kang pagmahal sa mga ginagawa mo, pagluluto mo, yung wala din.
Wala.
Oh, matabang, totoo yan, maalat.
Matabang. Alat.
Oh.
Ah, grabe.
Ayan o.
Mm.
Meron tayong improvise na pang brush.
Oh, ito yung brush mga kaVICTORIOUS. Oh. Gawa pa ito talagang, kasi indigenous na work ito, no?
Dahon ng saging. Marami tayong dahon saging.
Kasi bonded learning itong ginagawa ni
Madiri na to, pre. Pre.
Sakit kayo ito eh.
kaVICTORIOUS, no?
Dapat diri na ito.
Hindi lang tayo gumagamit ng mga brush na commercial brush.
Kaya lang. Sige, hinay lang.
Iba itong brush na ginagamit niya kasi isa din ito nang, nang nagbibigay ng lasa, no?
Ng lason.
Oh. Ito, oh, tingnan nyo.
Lason mong halik.
Yan, oh. Oh. Sok, okay.
Okay. Pampausok lang.
Yan. Ah, kita naman ninyo mga kaVICTORIOUS, biglang umapoy.
Pampausok lang.
Biglang umak.
Flame grilled.
Hindi, oh. Yan.
Yeah.
Oh.
Okay lang yan. Malayo man, di ba?
Okay, malayo, no? Yan.
Flame grilled yan.
Mm.
Ayun o.
Oh. Yan.
Bali-balihin.
Kaya ang advantage ng stick mga kaVICTORIOUS, no? Yan.
Mabilis lang to, mga kaVICTORIOUS.
Hmm.
Kasi pinakulat na ito pagkasugba. Pagsugba, pagkaihaw.
Si, si galing na ito sa nilapuan na ito.
Ayun, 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 ayun. Okay lang yan.
Na nilapuan na ito mga kaVICTORIOUS. Hmm.
Pre-cook na to, pre-cook.
Ikok na ito. Mukhang kalayo.
Ganito eh.
Oh. Ito naman si Boss Nante, mga expert ito. Hmm. Ah.
Ito, secret ito. Hindi namin dito i-share.
Hmm. Yan.
<laughs> Pwede. Pero nasa inyo na yan.
Hmm.
Kanya-kanyang mga timplada lang pang ano yan, pang pahid.
Antik, pre. Ayos na lang, pre. Ay, kalayo na kayo, pre.
Oh.
Ano eh, ditsay, ditsay ni.
Hmm. Yan. Isa din sa...
Ano kahoy, pre?
Pero,
May kahoy ba?
Ay, guys,
Ay, kawin sila oh.
Wala na.
Ito yung pinaghalong barbecue ng Spartan Indian. Oh.
Mansinilas din siya ba?
Spadyan ito. Spadyan.
Mansinilas. Dating ah.
Mm.
Spartan Indian.
Spartan Indian na style ito, barbecue Spartan ito. Ito yung tatawag natin mga kaVICTORIOUS na Spartan barbecue. Pinaghalong Spartan saka Indian.
Kamay na lang kulang natin. Luto na natin.
Wala tayo ano, ganito.
Paano, pre, paano?
Ganyan. Huwag mo masyadong maliitin. Eh, ano, ano, kumakain man tayo. Halimaw man tayo, no. Halimaw ko kumain.
Bali,
Ang kawan mo?
galant, galanting hiwa.
Mm. Mm. Ah, hiwang mayaman.
Hiwang mayaman.
Mm. Mm. Siya, gamit ang pork stick. Hindi pork chop, ha. Pork stick.
I-close up ang kanta, no?
Siyempre, artistahin yan.
Side view lang yan, ha. Side view lang. Huwag na yan. Kada. Tapos magtapon, ganun kagad. Mm, ganon. Tupper. Oh, walang hulog yan.
Ubusin natin ito paghiwa na, hindi pa.
Oh, ganun, ganun. Paghiwa yan. Ubusin niya lahat. Mm, ganun pagkuha, oh. Ganun lang. Mm.
Pa pa lang. Asa, saan ka galing?
Parang nasa ano ba? Parang shawa, parang shawarma lang gani. Mm, ganun. Mm. Oh, ganun, ganun. Parang shawarma lang yan. Mm.
Saan galing itong idea ito, parin Joel?
Galing India to. Yung ano, galing India, yung virus.
Galing India.
Virus India. Uh, patay.
Ay, patay na masarap.
Uh, patay.
Sarap na may sal, may halong patay.
Mm.
Hinap, hinahalap-halap lang mga drivers.
Hanapin. Mm. Ito, shawarma to. Parang shawarma. Oh. Tignan mo. Oh.
Gawa ka na ano yan, pre. Bro, bro, sausawan.
Talo ang Bombay niyan.
Eh, hindi ito
Yung maanghang.
Ah, kaya, kaya, kaya na magawa ng
uh, hindi ito masarap pag hindi pag hindi mainit.
hmm.
Dapat mainit pa.
Mainit pa.
Masarap pa rin yan.
May naiwan pa nga, oh.
Sawang.
Mayroon pang nakasalang.
Yan, yan, special yan. Yan to, ano yung paluto to eh.
Oh.
Nantoy on the house.
Saman ka.
Na.
Wala may bulay. Kuha na tanan.
Galing na ng para mo.
Apart
<laughs> Eh, partial lang, partial, not, partial, not official.
Ah, ano to? Sa accounting pa to. Partial special to.
Unofficial.
Oh. Jaga.
Ito ah, mukbang ito.
Kain to ah.
Ah. Biya ay.
Iwang mayaman yan ah. Ito ba?
Galante hiwa, hiwang galante.
Iwang mayaman.
Yung tinatawag na lamang labas.
Hindi tinitipid. Yung labas eh.
Hmm, sarap!
Iwang mayaman yan.
Parang nakakain ako nito ng kuan.
Yung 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 one, one bite, taklobo.
Yung natikman ko dati.
Taklobo kumain ka.
Ayan.
Asa si Gigfred? Wala man lagi.
Special yan ha, may white onions yan.
Huwag mo pabayaan sarili mo, kumain ka.
Saan pa
Asa si Gigfred?
Meron yan white onions, white onions.
Wala dire.
Proud kay si proud kay si Victor sa patay ba?
Oh.
Atay.
Hindi ate.
Malagi diri na.
Ako rin, siyempre.
Yung vlogger pinaglalaway.
Tingnan mo yung aking pinulot. Ang laki nito. Ayan, oh. Mm.
Kumain ka kasi.
Slowly. Go to the mouth.
Daming pulutan, walang shot.
Mm, sarap. Sa Lunes. Sa Lunes.
Ihain ka na. Mm.
Delikadong ganito ngayon.
Ihain ka, ihain. Gas lamesa. Sige, palit tayo lugar na. Mm.
Go, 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 go. Baw, baw.
Mm.
Iba yan ah.
Pre.
Yan yung natira.
Lasado mo lagi na to eh.
Yan, oh.
Wow.
Golden, golden na.
Oh, baw, baw, baw.
Kala nyo, nag, nag-inuman kami ha?
Bahaw pa pala.
Hindi, mukbang to.
Sambot kal, sambot kal.
Okay. Kira.
Yan, boss, sino boss?
Ki.
Wala, wala man plato. Di, ito yung... Kita sa sa video ba? Nando isa, mas angayan. Mas angayan mo rampa.
Director?
Ikuan ka na mo.
Ah, nag-coach daw, nag-coach.
Halo P M naman to. Pre, pre, Mike. Halo P M yan.
Yan eh.
Ay, masalang eh.
Saan na suka?
Hmm.
Isa na, pizza.
Victor
Hmm? Durot mo din mo.
Hmm.
Pero kung nakasuka si siya uno, sinabaw.
Sapa. Hmm.
Ano yung amor na yun? Uy!
So, lagi, nga na lagi.
Nahulog, pre.
Wala.
Ah, hindi pa man siguro yan na dikitan ng dumi. Dumi ng ilaga.
Taya lang.
Tagak lang.
Ito, dayon Doktor Anto diri ba? Kato mo diri. Dili ko dahil agwa. Sana takto sa ito.
Hmm.
Ah, banto dito lang ka.
Dahil naman si doktor ka ron. Mga, mga ganito naman ang mga kwan, katropa.
Ganito, lalaki man na.
May ba kayo dito kanina?
Ganito na yung mga tropa, lalaki man na.
Sinites.
Ganito sila.
Babo, babo.
<laughs> Nice ba, boys, ha?
Ay, gabo.
Koko, koko.
<laughs> Kuko, kuko.
Koko melon.
Kailangan kasi Dario makikistorya kanina ka ng hububo kante ba?
Kuko melon.
Hindi.
<laughs> Buwangan yung Dario eh.
Hindi, dyan ito eh.
Ano yung Dario naman? Pag joke siya, gusto kayo makatawa sila Arlene, na nagkakasi fans ba? Nana Dario.
Nga
Halang, bro.
Sa bus-bus ano ya?
Ano yung plano di pagkaon?
Enggak, boleh saya bus-bus.
Ano ko, na.
Tuwa na mo rito gar.
Pang last, pang last.
Trabaho ko.
No. Ayan mga kaVICTORIOUS, oh. Mm.
Break naman.
Nilantakan eh.
Kain muna kami ha, kain muna kami. So, thank you for watching. See you.
Ah, malayos na pre.
Mm.
Like, share, and subscribe.
Mm, no.
Gasinan ito ka.